Banhod ba kayo imong kamot, no? Banhod or binhod imong kamot, tiil, likod, no, tanan kalawasan banhod or binhod. Nya hangtod karon wala gyud mamaayo, no? Banhod na kayo, no? Paminawa gyud, tan-awa gyud ni hangtod mahuman ang video. Unya tuol mo nako, tabangan ta mo. Ako'y hilot na naipakita nako sa inyo, no, nga unsaon pag-ayo. Duol mo nako, tabangan ta mo. Ako'y hilot ana. No, i-follow ni nga reels kung nakakita ka ni nga reels, kani nga Facebook page, o kung nakita ka ni sa YouTube or asa ka nakakita ni nga video sa TikTok ba, no? Labi na katuha kaning mga nagabanhod na hangtod karon, banhod gyapon kayo. I-follow ni nga page, i-follow ni nga page, Erick Hilot ang traditional, no? Nya kanang nangita bitaw ka og kanang hilot nga hilot gyud, no? Nya kaning banhod o binhod sa inyong kalawasan, kamot, no, tiil, nya, tiil, tuhod, nya ana i-follow gyud, no? Hangtod karon walay ayo-ayo, no? Pila na ka tuig nga dako na kay mo gasto na diin na mo kadto, no? Daghan na kay, dako na kay mo gasto. Duol mo nako, ako'y hilot. I-follow ni nga page, Erick Hilot ang traditional. Okay, no? Nya banhod na kayo, nya ati likod, kalawasan, nya ang kamot ang murag ana bitaw, labi nag kanana mo, no, banhod na kayo, ngalay na kaayo, nya murag na nagtusok-tusok sa atong kamot, tiil, no? Giantos na to hantod karon pila ka tuig na, no? Nya kuan gyud na siya, muna pasmo sa kusog na siya, no? Kanang bitong mahugot sa dili, ayaw gyud mo pagbasa kung makaya lang likayan na to. Pwera lang gyud sa atong trabaho mabasa gyud, pero kung makalikay ta, kung mahimo likay ta, no, mahagot sa dili mo, pasmo sa kusog na siya, no? Nya banhod, ngalay, ngulngol, ngut-ngut na, nya maabot na gyud ana way kusog, Wala na gyud may kusog na hinay-hinay na, anam-anam, no? Di na kakatulog kay tungod sa ka banhod, ngulngol, ngalay, no? Banhod, binhod, no? I-follow ni nga kani nga kani na kung nakita mo ni nga video, no? Murag lain na kayo, murag baga kay atong kamot, no? Inig tunob sa tiil, murag baga nya na nagtusok-tusok, ngulngol, ngalay mo na kanang mga mo na, no? Pati ang likod na tanan kalawasan na, no?
Nga murag ni gahi na, no? Gahi kayo. Ano na siya? Manhod. Manhod na kayo ang kamot ug tiil. Walay ayo-ayo hangtod karon, wa gyud mamaayo. No? So duol mo nako. I-follow ni, comment, like and share. I-follow ni nga page kani o kani nga video, i-follow Erick Hilot ang traditional. Duol mo nako, ako hilot. Kung nako na kay mo gasto, wala gyud maamaayo hangtod karon. Duol mo nako. Tabangan ta mo nga maayo. Maraming salamat po. Shout out po sa lahat ng akong mga followers, non-followers, viewers. Maraming salamat. Share, share sa atong video para daghang masayod. Love you guys.